Mga idol, good morning at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa arvz Story TV. Ito kung mapansin nyo, oh, sa aking kwarto may dalawa akong lalagyan ng tubig. Ano, isang ordinaryong temperature at saka isang mainit. Preparation yan para sa ano, sa magdamag kong pagtulog, ano. Kasi pag nagising ka na may hindi natin naasahan minsan yung pagtulog natin. Ano, minsan sa sobrang pagod, ano, namamahinga ka lang, nakaupo ka lang dyan, nakasandal ka lang sa unan mo, nakakatulog ka kahit na hindi kumpleto yung 3 oras na pagkain, ano, pagtutunaw ng pagkain. Sa pagtulog mo, minsan bumabagsak ka dyan sa unan, hindi mo napapansin. Yung problema ko kasi sa sphincter, di ba? Bumabalik yung acid paakyat. Yun. Pagka ganon, umiinom ako ng tubig na medyo malamig, ano, na kaunti, yung ordinary, yung tamang ano, tamang temperature. Ayun, kapag ka ang pakiramdam ng bumalik na acid, eh medyo magaspang, ano, medyo sobra yung gaspang, tinutulungan ko na maligamgam na tubig para bumaba, ano, bumaba yung acid. Hindi siya kumapit doon sa mga lining ng aking ano. Kasi pagka ganun kasi, ang texture ng fluid, ano, medyo sticky, ano, parang papuntang plema yung ano, yung malagkit talaga. Pag ordinaryong tubig, hindi siya basta bababa. Hindi siya maitataboy pa baba. Kaya pinapalambot natin ng medyo ligamgam na tubig para pag bumaba siya, iinuman ko naman ng ano, ng medyo ng tamang temperature para naman mabawasan yung init. Yun yung ginagawa ni Kuya Arvin sa aking ano, aking pagpapagaling. <laughs> Yan. <clears throat> Ngayon mga idol, pag-uusapan natin ang tungkol sa ating sakit. Kung papaano ba natin malalaman na gumagaling na tayo. Ayan mga idol. Tara, samahan niyo ako sa ating panibagong kwento, sa ating panibagong huntahan, dito lang sa arvz Story TV.
Good morning. Welcome back dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Bagong gising at nagpi-prepare ng Sabado kasi ngayon. Time check tayo ay 6:25 ng umaga. Yan, nakapag-CR na ako. Ganyan naman talaga ang routine natin. Tuwing umaga, babangon, CR, iihi, dudumi, para mailabas natin yung ating lininis sa ating katawan, yung ating pagki-cleansing. So far, napakasarap, napakaayos ng pag-dispose ng ating toxic at waste ng ating katawan. Ito yung isang benepisyo na nakukuha ko dun sa pagkain ng mga fully nutrition na pagkain na walang chemical o mababa ang halong chemical. Yan. At yung paggagawa o pag-consume natin ng anti-toxic, ano, yung pagki-cleansing natin. Ano, kaya panatilihin natin ang pagdi-detox, ano, ng ating katawan para sa ganon, preventive tayo sa anumang bagay na pagpasok ng mga chemical, pagpasok ng mga basura para sa ating katawan, mailabas din natin. Parang bahay lang yan, di ba, mga idol? At syempre, dito yan sa ating tambayan, dito sa Arvz Story TV, dito natin ito pagkukwentuhan, mga idol. Yan. Proceed tayo sa ating topic. Ano, ang topic natin, papaano mo malalaman na magaling ka na? Ano? Ito lang, mga kaibigan, simpleng-simple. Sa bawat paggawa natin ng mga bagay na makakatulong, pagpagaling sa ating katawan, katulad ng pagkain ng tamang nutrition na nababagay sa ating katawang lupa. Ano, mga idol, syempre ano yan, gulay, prutas. Ano, diyan naman talaga hinubog o hinulma ng ating creator ang ating katawan para i-consume, para mabuhay sa araw-araw. Yan, mga idol. <clears throat> Ngayon, mga idol, sa paggawa natin ng ganyan, hindi pa rin maiiwasan sa panahon ngayon, sa makabagong kapaligiran natin, bagong ginagalawan natin, maunlad na pamumuhay daw, sabi ng ano, kaysa kumpara nung una. Pero ako sa totoo lang, mas nauunlaran ako nung una kaysa ngayon. Oo, high-tech tayo. High-tech tayo, pero mas maunlad nun. Madaling maghanap ng pagkain nung una. Ngayon, mas marami ang nagugutom kumpara nung una, mga idol. Kaya Sa makabagong panahon, mas gusto ko pa rin yung hindi man tayo high-tech, yun nga lang, wala tayong YouTube. Kung sa unang panahon, <laughs> ano, wala tayong YouTube, wala tayong gadget. Pero madali ang buhay nun. Ano, at malakas ang pangangatawan ng mga tao noon. Kita nyo naman, inabot, marami dito umabot yung mga kaedadin ko, ano. Yung mga matatanda nila, talagang ano, talagang ako, lolo ko, 107 years old bago namatay. Ganun katatanda yung mga tao noon. Ano, eh ngayon, ilang taon lang, 40, yan, nawawala na, nagkakasakit na. Ganun yung ano, ganun yung nakukuha natin. So far, kailangan may preventive tayo. Kung katulad ko, nagawa ko na yung pamamaraan ng paglilinis, cleansing, pagkain ng mga masustansyang pagkain, mataas ang nutrition na nababagay sa kalusugan na meron tayo mga tao dito sa sambayan ng daigdig na to. Gawin natin preventive. Paano preventive? Tuloy-tuloy. Ano, hindi man ganun ka-busy o katutok. Ano, hindi man ganun katutok ang ating paggagawa ng procedure na yan. Halimbawa, detox. Kung nagdaan ako sa araw-araw na isang linggo, ganyan, tuloy-tuloy na di-detox ako. Kasi tama sabi ni DocNan, hindi magic ang ginagawa natin. Ano, hindi yan magic na pagka uminom ka niyan, one click, magaling ka na. Hindi po. Dahan-dahan yan. Ano, dahan-dahang rini-repair ang ating cells, ang ating ano, ang ating mga organ ng ating sariling katawan, ano, ng mga sundalo natin dyan sa katawan para muling palakasin. Yan. Yun, preventive po. Preventive yung kailangan natin. Ngayon, mga idol, malalaman mo na magaling ka na kapag naramdaman mo na mas iba na yung kalakasan ng katawan mo. Ano, mas hindi ka kinakapitan ng mga ibang mga komplikasyon. Ano, mapapansin mo ba, parang ano, parang ang sarap gumising, ang sarap dumumi. Ano, masaya ka na makipagkwentuhan. Yan yung ano, yan yung mapapansin mo una sa sarili mo. Tapos, yung acid reflux, Normal kasi ang acid reflux mga idol ha. Normal yan sa tao. Kasi ang ating digestive system talaga naglalabas ng acid para tunawin yung mga pagkain na pumapasok sa ating katawan. Ano, ngayon, yung acid reflux na tinatawag natin na normal, mabilis lang siya. Minsan, tumataas, biglang a few seconds, a few minutes, kusa siyang nawawala. Yun yung normal mga idol. Mapapansin mo yan. Ngayon mga idol, posible ba na muling umatake ng medyo mahirap ang sakit natin? Yan po ay ating pagkukwentuhan sa susunod nating video mga idol. At ngayon, ang gusto ko lang paalam sa inyo, mapapansin mo sa pagkain natin na mga ginagawa natin ito, ang inyong paggaling. Dahan-dahan. Ano po? Basta kung hindi mo kaya sa umpisa, pwede ka namang magpatulong sa gamot. Ano, yan yung ginawa ko. Kasi yung gamot, mabilisan talab. Ano, mabilis tumalab, pinipigilan yung mga atake habang nagre-repair ang ating katawan sa ating cells at sa ating mga organ para gumaling tayo. Yun lang po sana mga kaibigan, and meron kayong natutunan sa aking video na to. Bye-bye po at God bless you.